Ang kulay niya parang ginto. May extra ano, o ano lang siya, yung tanso lang. Maganda tong gawing singsing. Maganda siyang gawing singsing. Kumikintab siya. Para siyang ano eh, ginto. Tanggalan nga natin ang ilaw. Super, ano, camera kasi, hindi masyadong ano eh. Para siyang ano, kulay ginto. Gold coins. Maganda ito gawing singsing. Gagawin ko ito singsing. Hindi ko ito ipapambili. Papagawa ko sa Pilipinas singsing. Maganda ito pang singsing. Ayan. Para ano, yung